Binata nilasing hanggang mamatay para hindi siya maging lasinggero. Dalawang magulang sa Wyoming na si Joseph at Paulette Richardson ay nakasuhan ng pag-aksidenteng pagpatay sa kanilang labing-sais anyos na anak na si Kendal Ball habang sinusubukan na turuan siya tungkol sa panganib ng paglasing. Sa gabi ng July six, plinano ng mag-asawa na turuan si Kendal na kasuklaman ang pag-inom ng alak at para hindi siya matulad sa lolo niya na namatay dahil sa alak. Ano ang diskarte nila? Lasingin si Kendal hanggang siya ay maumay at magsawa. Wish nila na magkasakit si Kendal para hindi siya maglasing habang buhay. Pero nagkamali sila dahil nagpatuloy ang tuwa at naglasingan ng mag-ama kasama ang isang kaibigan, imbis na maging isang responsableng magulang. Lumaklak si Kendal ng Fireball, Jack Daniels at beer. Hindi rin alam kung siya ay sumuka. Pagdating ng alas dies y media, natulog na si Kendal. Okay pa siya nung alas onse, pero namatay siya ng madaling araw. Isang one hundred forty pounds na lalaki ay pwede mamatay sa blood alcohol level na point three one. Ayon sa coroner, point five eight seven ang blood alcohol level ni Kendal. Acute alcohol poisoning ang ikinamatay ng binata.